Hello guys! Isa ka rin po ba na mahilig po mag-follow to follow at pagka nga po hindi ka po finollow back ay nag-unfollow ka po? O di kaya po nag-follow ka tapos hindi ka po finollow agad and then final, in-unfollow nyo din po siya agad-agad. Alam nyo ba guys na napakalaki po na epekto po nito sa atin pong uh, performance or sa atin nga pong sa dashboard po natin. Kung ganun nga po yung ginagawa po natin na nag-unfollow po tayo sa atin pong kapwa content creator dahil lang po sa hindi po tayo finollow back. Ayan, yung hindi po tayo finollow back agad at nag-unfollow ka guys, hindi ka nga po manonotice or hindi ka po ino-notice ni Meta kung ganun nga po yung sistema na ginagawa po natin. Malaki po yon na epekto ang pagbagsak po ng atin pong performance, kaya hindi ka magtataka kung bakit ang atin pong performance, ang ating pong dashboard ay pulang-pula. Kaya kung isa ka nga po na mahilig mag-follow to follow at hindi ka nga po finollow back at nag-unfollow ka, guys, you expect the unexpected. Guys, na ang inyo pong performance ay bababa at bababa at bababa po yan. So, yaan po yung isang reason kung bakit po pulang-pula ang atin pong dashboard. So, yun lamang po guys. I hope po nakatulong. Pa-follow po guys. Bye-bye!